Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay iniaalay natin para sa mga kaluluwa ng ating mga mahal sa buhay na yumao. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal upang hingin ang kapayapaan, kaligtasan, at walang hanggang buhay para sa kanilang mga kaluluwa sa piling ng Diyos. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong may pananampalataya at pasasalamat. Hinihiling po namin ang inyong awa at pagmamahal para sa mga kaluluwa ng aming mga mahal sa buhay na yumao. Sana'y ipagkaloob ninyo sa kanila ang kapayapaan at ang biyaya ng walang hanggang buhay sa inyong kaharian. Panginoon, sa inyong mga kamay namin ipinagkakatiwala ang mga kaluluwa ng aming mga mahal sa buhay. Sana'y maging ligtas sila sa inyong piling at sana'y maranasan nila ang inyong walang hanggang pagmamahal at kapayapaan. Patawarin ninyo po sila sa kanilang mga pagkakasala at pagkukulang at tanggapin ninyo sila sa inyong kaharian ng walang hanggang buhay. Sa mga alaala at pagmamahal na iniwan nila sa aming mga puso, kami po ay nagpapasalamat. Sana'y ang kanilang halimbawa at mga alaala ay magbigay sa amin ng lakas at inspirasyon upang magpatuloy sa aming paglalakbay sa buhay. Patnubayan ninyo po kami upang maging tapat sa aming pananampalataya at maglingkod ng may buong puso tulad ng kanilang ipinakita sa kanilang buhay. O Diyos, sa aming pagdadalamhati, kami po ay humihingi ng inyong kagalakan at kapayapaan. Tulungan ninyo po kami na magpatuloy sa aming mga buhay ng may pananampalataya at pag-asa na makakasama namin muli ang aming mga mahal sa buhay sa inyong kaharian. Bigyan ninyo kami ng lakas upang harapin ang mga pagsubok at magpatuloy sa landas ng kabutihan at pagmamahal.
Panginoon, hinihiling din po namin ang inyong awa para sa lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Sana'y maranasan nila ang inyong kapatawaran at gabay patungo sa inyong liwanag. Tulungan ninyo po kaming maging handa sa inyong pagmamahal at patnubay upang magawa namin ang mga gawaing makakatulong sa kanila at magbigay ng kaluwalhatian sa inyong pangalan. O Diyos, sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay nagtitiwala sa inyong awa at pagmamahal. Sana'y ang inyong kapayapaan at biyaya ang magbigay sa amin ng kalakasan at pag-asa sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong kabutihan at awa. Sana'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay habang patuloy naming inaalala at ipinagdarasal ang mga kaluluwa ng aming mga mahal sa buhay na yumao. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin para sa kaluluwa ng mga yumao. Sana'y patuloy tayong patnubayan ng Diyos at sana'y ipagkaloob niya ang kapayapaan at kaligtasan para sa ating mga mahal sa buhay na nasa kanyang piling. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.